Ay pinadapang manok naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Dahil nga ni ho, birthday na ni Kuya Umpong. Ay for the go! Medyo late na nga ni ho pala ng very very late ang celebration namin mga kamangyan. Pero sabi ko, celebrate at celebrate pa rin.
Yun nga
Yung birthday ni Kuya kasi baka mag-iyak siya. Hala. Kaya nga ni ho pala garni yung itsura na rin mga karning manok mga kamangyan kasi pinagaya to talaga namin yan doon sa palengke.
ang tawag
Tawag daw ho diyan ay butterfly cut. Wow, butterfly cut!
cat.
Feeling ko mamaya kapag alagay na sa mainit na mantika, malipad na lang siya. Hala, hindi. 250 pesos nga ni ho pala ang isang kilo na rin mga kamangyan at arehong tatlong piraso parang nasa 1,100 plus. Parang kahit hindi to balot, parang nakaka-high blood to gawa doon sa presyo. Salamat! So ayan, bali naglagay na ho pala ako diyan ng bawang, sibuyas, dahon ng laurel, patis, at saka paminta.
Das hindi
Hindi lang din namin napakita mga kamangyan pero nagdagdag po talaga kami doon ng patis.
mas
Marami ho ay mas okay, gawa ng wala na ho tayong alagay doon ng mga pampalasa mamaya.
kumbaga yung mga nilagay natin kanina ay yun na yun. Ala, yun na yun.
So ayun, magaluto din ho pala kami ng apritadang manok mga kamangyan. Kaya ayan nga ni ho at nagayat na sila ng mga agamitin ho sa pagluluto ho noon.
Tapos
So yung manok para doon sa apritada, hindi na namin binili doon sa palengke. Nagpakatay na lang kami gawa ng syempre. Di ho ay nagpaalaga kami ng manok doon sa looban.
pre.
So medyo nakakatipid-tipid din.
So
Salamat! So ayan, bali pinirito lang ho pala saglit diyan yung patatas nga ni ho at saka yung karot.
at
Tapos balik na ho tayo din ni mga kamangyan. Bali mga 30 minutes lang ho namin na rin pinakuluan. At sakto naman na ho yun, gawa ng syempre aron naman ho ay karneng manok. Madali lang ho aring mapakuluan. Kaya kako ho din kay Kuya Julius nyo at saka kay Kuya Bunjing ay kunin na nga ni ho at baka naman aray sobrang lambot na.
kaya
At sa tunay ho ay medyo nahirapan din sila diyan gawa ng halos humiwalay na talaga. Parang grabe naman yun. Tapos maya-maya ho pala natin yung aprituhin mga kamangyan gawa ng syempre basa-basa payaan.
yun.
Alam nyo naman ang mantika nananakit. Uy! Habang inahintay nga ni ho yun mga kamangyan, ari nga ni ho si Kuya Umpong at nagsimula na hong magluto din ng apritadang manok.
Kako
Nga ni ho dahil siya yung may birthday, siya na rin yung maghirap. Ala hindi.
oh,
Ayan yung ating birthday boy, si Kuya Umpong mga kamangyan, at siya ho ay 30 years old na. Grabe, sobrang tanda mo na, parang naiiyak-iyak na ako dito. Uy, napaka-OA mo. Sa mga hindi pa ho nakakaalam diyan mga kamangyan, si Kuya Umpong ho, siya yung pangalawa sa aming limang magkakapatid.
at mo.
Panganay si Kuya Bunjing, pangalawa yan si Kuya Umpong, ako yung pangatlo, pang-apat si Julina, tas panglima si Kim. Si Kim na yung pinakang bunso, pero parang mas mukha pang bunso yan si Kuya Umpong.
Pong.
Pati sobrang kulit niya, parang gusto mong pingutin ng wala sa oras. Ala, pag tingnan niyo siya mga kamangyan, lalo na sa personal, parang sobrang misteryoso, sobrang mahiyain.
Ala.
Pero naku, kapag kami yung magkakasama, grabe yung mga joke niya, yung parang simpleng banat niya lang, parang tawan-tawa na kami agad, parang inaupahan kami, napaka-OA.
Pero
Pati alam nyo, kahit sobrang init ng panahon, ang inahanap niyan, hindi yelo, hindi juice, kape, kapeng mainit. Salamat! So ayan, bali sinimulan na nga ni ho pala namin prituhin diyan aring karning manok at oho, wala na talaga tayong nilagay diyan ng mga harina, ng mga kung ano-ano diyan sa ibabaw.
mat
As in talagang diretso prito na siya. At sa tunay ho mga kamangyan, medyo napapaisip din talaga kami kung ano yung magiging lasa niyan, kung masarap baga, matabang, o kung ano pa man.
kung
Gawa ng syempre, sanay din kami na kapag nagaluto ho ng ganyan, di kayo may mga inalagay pa kami ng mga breading mix.
gawan
As in yung mga pampasarap pa doon sa palibot noong karning manok. So mamaya natin malalaman kung talagang nanuot yung lasa ng mga nilagay nating samya doon sa pagpapakulo. Kasi kapag hindi magdadabog ako dito, ala hindi, bawal yun.
kasi yun.
After lang Minutes mga kamangyan, sa wakas ho, ay naluto na rin ating pinadapang manok.
At oo.
Grabe, itsura pala ang naray nakakatakam na. Huy! So ayun, dahil nga ho, okay naman na lahat rin mga kamangyan.
So,
Abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan.
at
Kami ho, ay sabayan nyo nang kumain din eh. Ay, for the go. So ayun, balik kinantahan na rin ho pala namin ng happy birthday yan si Kuya Umpong diyan mga kamangyan.
so,
At na-excite na rin kami kasi syempre dahil nga ni may birthday birthday.
day.
So magaliguan ho kami bukas. Naks naman.
At
About naman ho doon sa lasa ng pinadapang manok mga kamangyan. Grabe, napakasarap. As in, nagulat talaga kami at super happy kami na nanuo talaga yung lasa hanggang doon sa laman.
fit
Feeling ko hanggang doon din sa buto. Grabe, napaka-OA mo.
mo.
Tapos akala ko nga ni ho, dahil walang breading mix, hindi na siya malutong nung katulad ng mga inaluto namin na fried chicken. Pero ayun, ang lutong pa rin niya.
Ken.
Mas natural yung pagkalutong niya. Wow, mas natural. At feeling ko din mga kamangyan, mas healthy siya kasi syempre wala na tayong mga nilagay pa ng mga kung ano-anong powder.
Natural. So,
So perfect din na rin kung may mga chikiting kayo diyan. Or kung gusto niyo ako na yung magluto para sa kanila, basta sahuran niyo ako kada month. Ala, kahit dati pa naman mga kamangyan, ng mga bata pa kami, hindi naman uso yung may mga inalagay-lagay pa ng mga breading mix. Kahit lagyan lang ng asin niya ang manok tapos iprito na, ay talaga goods na goods na, napakasarap na ng lasa. Ay kinabukasan nga niyo mga kamangyan, ayan nga niyo at maaga kaming bumiyahe.
ay,
Gawa ng medyo malayo-layo rin ho yung aming apuntahan. Bali doon nga niyo pala kami mag-overnight mga kamangyan para syempre more bonding.
bali,
Wow, more bonding. Nung nakaraan ho kasi halos ilog at saka dagat yung aming napuntahan mga kamangyan.
ding,
Kaya kako ngayon ay di swimming pool naman. Para kako ay makapagbabad-babad.
para,
Wow, makapagbabad-babad.
nung nakaraan,
Nakaraan pa rin ho kasi namin gustong maligo mga kamangyan. Ang kaso nga nilang ay syempre nagmahal na araw, ay syempre ang dami nag-uwian.
siyempre,
Syempre kahirap naman maligo kung kami makikipagsiksikan pa doon tapos nagbotohan nga ni.
so,
Feeling namin ito na yung perfect time. Wow, perfect time. Super happy din namin mga kamangyan kasi halos walang tao din eh.
time,
Parang kami lang. So talaga may enjoy namin ng bonggang-bongga. At ayun, sinabi ko naman sa inyo mga kamangyan, sobrang nai-enjoy namin yung mga garning mga outing-outing. Pag may mga ina-celebrate kami na kung ano pa man yun.
ting, talagang,
Talagang garni agad yung plano namin, magaliguan kami.
bale,
Alam niyo naman ang ginagawa namin, naghahanda-handa lang kami ng kaunti doon sa bahay kubo.
din,
Ang sunod na noon, yung garning mga liguan.
talagang,
Talagang super worth it ng mga garni mga kamangyan kasi nakakagawa kayo ng maraming memories, mas nakakaroon kayo ng bonding.
tapos,
Super nakaka-enjoy. Hindi naman mahalaga na sobrang laking budget yung kailangan ninyo. Kung walang budget, di doon sa mga liguan na libre o kahit naman diyan lang sa inyo.
ay, nyo,
Kwentuhan kayo diyan, mag-movie marathon.
basta,
Basta maglaan kayo ng time para sa isa't isa. Ala, parang naiiyak-iyak na ako dito. Grabe, sobrang daming drama. At alam niyo yung isa pang maganda sa garni mga kamangyan, mas nakikilala namin yung isa't isa, mas marami kaming natutuklasan.
tuklas,
Masasabi ko talaga na mas napapa-strong ng garni yung relationship namin. Kaya feeling ko araw-araw meron kaming outing.
min,
Siguro tomorrow sa Boracay naman. Ala, yun, bali sobrang chill-chill lang namin diyan mga kamangyan. Bali ang ginawa lang namin, syempre nagtambay-tambay muna kami sa kwarto.
mga,
Mga nagbaraha sila doon. Ala, bakit naman binuking? Hindi na rin kami nagdala ng alak kasi baka kinabukasan may mga hangover, so mahirapan kami. Pero sina tatay, ayan sina kuya, nagtagay-tagay sila ng kaunti. Tapos nung gabi, naglakad-lakad lang kami sa tabing dagat. Tapos nagtambay din kami doon, nagkwentuhan.
as,
In deep talks. Wow, Deep talk, so talagang nag-openan kami doon.
Hala.
Kinabukasan, ayun, nagbabad na ulit kami doon sa swimming pool. As in, talagang sinulit na namin ng bonggang-bongga.
Ga.
And ayun, kay Kuya Umpong sa aming birthday boy, happy happy birthday. Wala akong ibang masabi, basta nandito lang kami palagi para sa inyo ni Ate Shane.
Kasama.
Sama kayo lagi sa mga dasal namin. Eh, for the go. So ayun na mga kamangya, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
So,
Basta i-follow nyo lang ang ating page at share yung video. Ano?
oh.
Siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami magababad pa din. Bye bye, love you. Huy!